Hello kapamilya! Nagbabalik na naman ang inyong pamilya mama. And for today's video nga, gagawa tayo ng classic Filipino pandesal. Nag-crave nga ang mga anak ko at si daddy, kaya naman napabake si mama. Okay lang dahil weekend ngayon. At syempre, mas padadaliin natin yan gamit ang ating bread maker. Ang pinakagusto ko sa lahat sa bread maker, ipaghahalo-halo mo lang lahat ng ingredients at pagkatapos pipindutin mo lang yung setting na gusto mo. Para dito, gamitin natin ang setting number seven para sa dough. At ayan nga ang itsura niyan. Para sa dough setting, tatagal yan ng one and a half hours. Pero pinaalsa ko pa, nagdagdag pa ako ng thirty minutes. At tingnan nyo naman yan, sobrang lambot ng ating dough. Hindi na ako gumamit ng timbangan kasi naman para sa amin lang to. Pero syempre kung pangbenta, dapat pare-parehas ang timbang yan. At parang sinisipag din si mama kaya binilog-bilog ko pa ang mga tinapay na yan. Minsan, pagkakat, pwede na rin diretso. Pero ngayon, lagyan natin ng design. Syempre, medyo may oras, kaya naman gawin natin bilog. At sa isang timplahan nga na ito, nakagawa tayo ng sixteen pieces na pandesal. Naka-preheat na rin pala ang oven ko ng three hundred fifty degrees Fahrenheit. Ibibake ko to for fifteen to eighteen minutes. Depende na lang yan sa oven ninyo kung gaano katagal ang baking time. Ako, chinek ko siya after fifteen minutes and medyo light pa siya, kaya dinagdagan ko pa ng three minutes. So ayan na nga, pagkatapos nating mabilog at malagyan ng breadcrumbs, ihilera natin yan sa baking pan and ready to bake na. Naku, excited na talaga ang mga anak ko. At ayan na nga siya, after eighteen minutes, ready na. Hope you enjoy my video. Come back for more. Thank you for watching. Bye!